Hello! Mayong hapon! Mapainit kita sang mantika kay maluto kita ka saging. Ara, oh, init na siya. Testingan ta, be. Saging. Testingan ta isa lang anay, be. Alay, pwede na ni. Pwede na ni siya. Sige na yan. Hinay-hinaya lang. Malulo kita subong.
Hinay kay mantika na daw natin nga kuan. Maluto pa kung panit ako.
Nan. Paluto ta na yang saging bago ta ibutang asin. Ay, ang kalamay gali.
Ano ang lasa sa sisig na?
Asin. Ay, gapagwapa gid. Ara na. Lugay-lugay gamay. Pinakiay-kiay.
Budlay malaswahan. Hindi na mabalik ang panit.
Kanami lang gid. Dalhay ni ang agi sini. Hinay-hinay lang anay, guys. Arang daw naga-ano ko sang ano.